Magandang buhay mga kapatid, welcome back po sa ating channel. Ngayong araw ay magmamarkot po tayo at gagamit po tayo ng marcot ball. Ayan. Nandito naman po tayo sa taniman ng gabi dahil dito po tayo kukuha ng malambot na lupa para sa ating marcot ball. Lalagyan po natin ito ng lupa dito. Kita nyo naman po kung gaano kaganda yung lupa rito mga kapatid. Oh. Napakalambot. Ayan. Kasi nandito po yung dating pinagtambakan natin ng mga ipa ng palay. Ito na po, lalagyan na po natin siya ng lupa. Ayan. Punta na po tayo ron sa ating kalamansi na ating imamarkot. Ayan. Dito na po tayo sa ating kalamansi. Ayan mga kapatid. Ang dami pong bulaklak. Ayan. Kagandahan kasi mga kapatid, kaya po tayo magmamarkot ay panahon na po ng tag-ulan. At saka ayun po ang advantage po ng pagmamarkot kapag tuloy-tuloy po ang ulan kasi laging may moisture po yung katawan po ng ating halaman. Ayan. Ang gagawin na lang po natin ay babalatan po natin dito. Ayan. Ito na po. Babalatan na natin mga kapatid. Ayan. Balatan po natin yung paikot. Ito po, nabalatan na natin. Kakaskasin na lang po natin to. Pagkatapos po natin kaskasin, ilagay na po natin tong marcot ball. Ayan. Ayan po. Taklob lang natin. Andito pa po yung isa. Ganito po ang mangyayari. Ayan na po siya. At sana po ay magkaroon siya ng ugat at mag-success po yung ating pagmamarkot. I-update ko po kayo pagdating po na nagkaroon na siya ng ugat. Sana po. Sana. Kapag umulan po, ito po, ito ang pansahod niya ng ulan o tubig. Pwede rin po natin diligan dito para mapanatili natin na basa ang lupa sa loob. Ito na po mga kapatid. I-check na po natin dito kung makapal na po yung ugat. Kung makapal na, pwede na po natin na i-cut. Ito po na po siya mga kapatid. Oh. Makapal na po yung ugat. So pwede na natin itong i-cut at i-transplant na po natin sa maliit na lagayan.
Ibig sabihin, nag-successful po yung ating marcot mga kapatid. So dahil nag-success na po yan, ulit-ulitin na po natin gawin ito sa iba nating kalamansi para dumami po sila. Tsaka malay mo, pwede natin itong pagkakitaan. Pwede po nating ibenta mga kapatid. At least natuto na po tayo kung paano magmarkot ng kalamansi. Yun lang po. Hanggang dito lang po muna tayo. Sana nakatulong po ang video na to sa inyo. Gaya po ng lagi nating sinasabi, huwag po tayo mawala ng pag-asa sa buhay. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!